one hundred seventy million pesos na halaga ng shabu ang nasabat sa isang mag-ina sa isang pantalan sa Cebu City. Depensa ng mga sospek, sumunod lang daw sila sa utos ng taong hindi naman nila kilala. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Bulto-bultong shabu ang nasabat ng mga otoridad sa mag-inang ito matapos dumating sa Pier four sa Cebu City kaninang umaga. Galing Metro Manila ang dalawa na dumaan muna sa Masbate bago dumiretso sa Cebu. Pagdating sa pantalan, naamoy ng K nine units ang kontrabando sa likod ng kanilang sasakyan.
Nung pinalabas namin yung karton, inupuan siya ng aso. So that give that prompt us na buksan yung ano, kasi may indicator na eh.
Nang buksan ang bitbit nilang malaking kahon, dito na tumambad ang dalawampu't limang kilo ng shabu na nagkakahalaga ng one hundred seventy million pesos. Depensa ng mag-ina, pinakiusapan lang sila na dalhin ang kahon kapalit ng twenty mil. Kung sino ang nag-utos sa kanila, hindi raw nila kilala.
Wala wala man siya instruction no, basta yana ra siya sa Cebu ra niya. Wala ko kabalo lagi, sir. Kinsay tagiya na.
Wala mo ko kabalo. Di ko kabalo, sir. Wala ko kabalo.
Bukod sa kontrabando, kinuha rin ang cellphone ng mga suspect na recover din ang O R C R ng sasakyan na sa iba nakapangalan. Iniimbestigahan na yan. Ayon sa pulisya, sa Cebu lang iniimbak ang droga pero i-distribute din sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mindanao.
Very alarming. Kasi isipin mo yung market ng Cebu City, and then dami na palang user ng ganito karami pinapadala nila, di ba?
Isa sa ilalim sa laboratory examination ang droga. Inaalam din kung isa nga bang malaking sindikato ang nasa likod nito. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.